Hindi makapaniwala si Evangelina sa mabilis na paglaki ng tubig ng baha sa Manila na halos di siya makasakay sa pag-uwi. At malawak din ang baha na malapit sa City Hall. Nang makauwi na siya, gabi na at nakita niya ang malaking paghihirap ng mga tao dahil parang kahit saan ay dagat na ang mga daanan. Kinabukasan sa paggising niya ay nanood muna siya ng TV habang kumakain ng almusal at nakita niya sa TV ang malawak na baha at nakita niyang nagsasalita ang presidente ng Pilipinas na nagsasabi na maayos na rin daw ang mga pagbaha dahil sa flood control projects na ginagawa ng DPWH. At napanood din niya ang lawak ng baha sa probinsya ng Bulacan. Nagsalita si Evangelina sa kaniyang sarili. "Ay, salamat sa Panginoong Diyos, mawawala na rin pala ang mga pagbaha dahil sa mga flood control projects ng DPWH. Napakalaki ng budget na inilaan ng Congress para sa flood control, parang mahigit yata sa 1 trillion pesos." Eh, pero hindi din maalis sa isip ni Evangelina ang pagtaas ng mga bilihin sa palengke. At lalo namang nahahabag siya sa homeless na sa kalsada na natutulog, ang iba may mga maliliit na mga bata. Napapailing-iling na lang siya. "Kawawa talaga ang mga mahihirap," salita ni Evangelina sa kaniyang sarili. May mga barangay pero wala naman silang ginagawa para alisin ang mga homeless sa mga bangketa at ilagay sana sa maayos na mga bahay. Ano ba yan? Sinasabi ni Evangelina sa kaniyang sarili. Meron ngang DSWD pero hindi naman napapansin ang mga homeless. Hindi kasi inaasikaso ng gobyerno ang mga mahihirap. Puro na lang tulay, kalsada at kung ano-ano pang mga proyekto ang mga ginagawa. Totoong pinababayaan ng gobyerno ang mga mahihirap. Nakaschedule si Evangelina sa araw na ito upang magsalita siya sa mga estudyante sa Santa Rita High School sa Quezon City. Nang dumating siya ay sinalubong kaagad siya ng principal ng school na si Mrs. Corazon del Mundo. Sabi ni Mrs. Principal, "Alam mo, Evangelina, follower mo ako sa iyong social media at inaabangan ko ang iyong column sa Metro News. One of a kind ka talaga at nagbubukas ka ng mga pag-iisip ng maraming mga kababaihan. Importante ang iyong mga pananaw, nagpapatnubay lalo na sa mga kababaihan na bagong nag-asawa. Tama yung mga sinasabi mo na dapat ang mga asawang babae ay huwag madaldal at magpigil ng kanilang mga dila at maging maayos ang kanilang pagsasalita sa kanilang husband. Papasalamat ako sa Diyos sa pagtawag niya sa iyo. You are that woman, Evangelina, being used by God." Mamaya-maya pa ay tinawag na ng MC si Evangelina upang magsalita sa mga estudyante, mga third year and fourth year high school. Palakpakan ang mga teachers at mga estudyante nang magsasalita na si Evangelina. "Malaking karangalan po para sa akin ang inyong pag-imbita sa akin upang mag-share ako ng aking mga kaisipan sa inyong lahat." Man very confident si Evangelina at napakaganda niyang tingnan, para siyang anghel na mula sa langit na lumapag sa gitna ng paaralan ng Santa Rita. Kayo na mga kabataan, kalimutan niyo na ang kasabihan pag-asa kayo ng bayan kung una sa lahat hindi naman kayo mga mabubuting mga anak sa inyong mga magulang.
Papaano kayo maging pag-asa ng bayan eh? Sa inyong tahanan pa lang ay rebelde na kayo sa inyong ina at ama? Medyo masakit ang mga salita ni Evangelina, pero maraming mga teachers ang nakinig ng husto. Abangan sa susunod na video ang buong speech ni Evangelina.